Sa Central Oriental Mindoro, namayagpag ang Women's Sabbath Fellowship, isang espesyal na pagtitipon kung saan ang mga kababaihan ay nagsama-sama para sa pananalangin, pagkakaisa upang palakasin ang kanilang paglilingkod bilang kababaihan. Nagbabalita si Jhen Famaranglas.
Fill your lamp with oil. Iyan ang naging tema at sentro ng natatanging pagtitipon at sama-samang pagsamba ng mga kababaihan sa distrito ng Central Oriental Mindoro na ginanap sa Kortihan Seventh-day Adventist Church. Kaugnay ng patuloy na pagdiriwang ng Women's Month, pinangunahan ng Women's Ministries Department ang Women's District Fellowship sa taong 2025 na naglalayong pagtibayin ang pananampalataya at magpalakasan ang bawat kababaihan para sa mas malawak pang mga paglilingkod. Sila ay sama-samang nagbalik tanaw sa natatanging aral at lalim ng mensahe mula sa The Ten Virgins na isinagawa sa pamamagitan ng special feature. Naging panauhing tagapagsalita ng nasabing gawain ang AWR broadcaster at Sabbath School Superintendent na si Sister Maribeth Falconitin.
Nadama ko yung ako mismo yung pinagpala dahil ginamit ako ng Panginoon upang ma-enlighten ang bawat isa tungkol sa pangangailangang banal na espiritu, kapangyarihan ng banal na espiritu.
Samantala, pinangunahan naman ng Vice President Religious Sister Jemema Cabral ang lecture tungkol sa gampanin ng bawat kababaihan sa Ministeryo ng Diyos at ang commitment message sa katauhan ni Sister Rosemary Enriquez, Lifting Christ Host and Facilitator.
Bilang babaeng lingkod ng Panginoon, ang isang paraan upang mapagtibay ang pananampalataya ay sa pamamagitan ng pagbubukas ng puso't isipan sa Kanya, lalo't higit ay hilingin sa pamamagitan ng panalangin ang banal na Espiritu na siyang gumabay.
Tampok ang mga special na awiting inihandog ng mga kababaihan mula sa iba't ibang churches na naging handog papuri sa Panginoon at inspirasyon naman para sa lahat ng mga dumalo sa nasabing gawain.
Bilang isang babae, tayo ay mga ilaw ng tahanan sa bahay. At sa bahay, nagsisimula na tayo ay magsilbing liwanag sa ating tahanan. Nagsisimula ito na ibahagi natin ang salita ng ating Panginoon sa ating asawa at sa ating mga anak. At sinabi nga ng ating Panginoon sa John 8:12, "I am the light of the world, and whoever follows me will never walk in darkness, but have the light of life."
Tunay na ang gawaing ito ay hindi lamang naging daan upang kilalanin ang kagitingan ng bawat kababaihang lingkod ng Diyos, kundi upang lalo pang paigtingin ang kanilang pananampalataya sa Kanya at sama-samang maging handa sa bawat hamon ng gawain sa bukiran ng Panginoon.
Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa mula sa COM District Mindoro Island Mission. Ako po si Jen Famaranglas, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.